Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel no, at sa ating programa ng The Action Man. Ayan, welcome back again mga ka-action at may love shoutout po sa ating mga ka-action man, mga Kakampink nationwide all over the world, sa lahat natin ng mga viewers. Okay? So, alam naman po natin ang pinaka-latest siguro mga three days ago na nagkaroon na naman ng panghaharang sa West Philippine Sea at kinumpirma po ito ng B F A R na kung saan ang dalawa nating vessel ay maghahatid ng resupply mission. Tinangka po itong harangin or binuntutan na naman ito ng dalawang Chinese Coast Guard at sinubukang patamaan ng kanilang water cannon. Pero bigong-bigo ho sila at nagtagumpay po ang ating dalawang vessel sa kanilang uh, re- resupply mission. Ayan. So, dito naman kasi mga ka-action, umiinit na po si Mister President Bongbong Marcos. At matapang po na hinamon niya ang China regarding sa tension sa West Philippine Sea. Tama lang po ang ginagawa ni Mister President para sa akin. Hindi ko lang kung tama ito para sa inyo. Dapat lang po talaga na ipakita ni President Bongbong Marcos ang pumapalag tayo, di ba? Katulad ng ginagawa ng Taiwan. Pumapalag ang Taiwan kaya hindi sila makapenetrate. Ngayon, sa paghamon ni Mister President Bongbong Marcos, masasabi po talaga natin na sa panahon ni Digong, hindi po ito ginawa. Sa panahon ni Digong ay naging sunod-sunuran po siya. Ngayon, sa panahon ni Mister President, siya ang gumawa nito. Na hinamon niya ang China. Alam naman po natin kung gaano din kalaki at hindi makalimutan ang iniwan na legacy ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Ang ipinanalo niya po yan ang West Philippine Sea bago pa po siya magbaba sa kanyang posisyon bilang isang presidente. Yan po ang legacy niya. Nakakalungkot isipin na hindi po yun ginampanan o pina-implement ni dating Pangulong Duterte. Bagkus, niyurakan niya pa ang nasabing papeles na kung saan ay nagpapatunay na tayo ay nanalo at tayo ang hinirang na tayo ang may-ari sa mga sovereign rights na inaangkin ng China. So dito kay Mister President Bongbong Marcos, napakaganda at nararamdaman ho natin Na parang pinapa-implement niya talaga at hindi niya hahayaan na makuha ang ating mga rights dyan sa West Philippine Sea ng isang dayuhang China. So ito po, panoorin po natin ang buong detalye.
Matapang na hinamon ni Pangulong Bongbong Marcos ang China tungkol sa tensyon sa West Philippine Sea sa kasagsagan ng ASEAN Summit sa Laos.
Nanawagan din ng Pangulo sa mga kapwa ASEAN leader na madaliin ang pag-aproba sa Code of Conduct sa South China Sea.
Nasa frontline na balitang yan, Maricel Halili.
Sa ASEAN Leaders Summit sa Vientiane, Laos, nakaharap ni Pangulong Bongbong Marcos at ng ibang ASEAN leader si Chinese Premier Li Qiang. Hinamon ni Pangulong Marcos ang Chinese official tungkol sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Base sa report ng mga international press, binuksan ni P B B M ang issue ng banggitin ni Li Qiang ang tungkol sa kooperasyon ng mga bansa pagdating sa ekonomiya. Sagot ni Pangulong Marcos, hindi pwedeng ihiwalay ang economic cooperation sa political security. Hindi raw dapat magpanggap ang mga bansa sa ASEAN at ang China na maayos ang lahat pagdating sa usapin ng ekonomiya sa kabila ng pagkakaroon ng tensyong politikal sa rehiyon. Kabilang riyan ang ilang insidente ng pangwa-water cannon ng China Coast Guard sa ating mga barko. Ayon sa Pangulo, ang ganitong gawain ng China hindi dapat isinasawalang bahala ng international community. Kailangan na raw ng agarang solusyon para hindi ito maulit. Nagkaroon din ng closed-door retreat session ng mga leader ng ASEAN. Hinikayat ng Pangulo ang mga ASEAN leader na huwag magbulag-bulagan sa agresibo at iligal na aksyon nang hindi niya pinangalan ng external power laban sa isa nilang miyembro. Salungat daw ito sa layunin ng ASEAN na pagbuklurin ng member countries nito. Kung patuloy daw na mananahimik ang ibang bansa, mawawala ng katuturan ang pagbuo ng ASEAN. Nang matanong ang Pangulo tungkol dyan, sagot niya.
It is improper for me to disclose anything that was mentioned in the in closed session. We leave it to the chairman and his staff to decide what should be publicized.
Hinikayat din ni P B B M ang ASEAN leaders na aprubahan na ang Code of Conduct sa South China Sea na ang layunin ay magtakda ng panuntunan para tiyakin ang kaayusan at kapayapaan. Ayon sa Pangulo, nakapanghihinayang na walang pagbabago sa pangkalahatang sitwasyon sa West Philippine Sea. Madalas pa rin umanong target ang harassment at pananakot ang Pilipinas. Apela niya sa mga kapwa leader ng ASEAN, mas seryosohin pa ang pagpapahupa ng tensyon sa rehiyon. Ayon sa security analyst na si Doctor Chester Cabalza, napapanahon ang ginawa ng Pangulo na idulog sa ASEAN countries ang issue ng West Philippine Sea.
I think uh, he is braver enough now to send such statements like that kasi we, he has experienced it himself under his administration.
Pagdating naman sa Code of Conduct, meron daw ibang pwedeng gawin ng Pilipinas.
I think, even with or without China, you can create your own code of conduct now.
Hmm, mm. Mm.
So, it's not up to, to, to China because the uh, if in case uh, we keep on giving importance to China and China is delaying it, eh talagang walang magiging code of conduct.
Sa isang pahayag, sinabi naman ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Mao Ning na stable naman daw ang sitwasyon sa South China Sea. Patuloy daw silang nakikipagtulungan sa
Ito, sinungaling tong tagapagsalita nila eh. Paanong stable? Stable ba yung ginagawa ng mga Coast Guard nyo sa aming mga Philippine Coast Guard? Sinungaling talaga tong tagapagsalita ng Chinese eh. Diba? Paano nyo nasabi na stable? Eh lagi nga hinaharas ang aming mga Philippine Coast Guard dyan. Walang hiya ka. Puro ka stable, stable. Mga sinungaling. Mang-aagaw kayo ng hindi sa inyo teritoryo. Yan ang mga papel nyo sa mundo. Mang-aagaw.
sa ASEAN countries tungkol sa Code of Conduct. Nagbabalita mula sa
So, yun na po mga ka-action, mga kakampink, no? Napakaganda po ito. Ang pagpalag o pagpakita ng tapang ni Mister President Bongbong Marcos. Kasi noong mga panahon ni Digong, hindi po natin nakita yan kay Digong. Naging sunod-sunuran si Digong. Oh, 'di ba? Na-discuss na po natin yan. At napaka-importante po. At itong issue na to ay pangkalahatan. Hindi man sa atin sumasama ang iilan sa atin ng mga kababayan dahil mga taliwas ang kanilang paniniwala, dahil mas naniniwala sila sa kanilang puon, pero nakikinabang din po sila dyan. Oh, bakit ko nasabing nakikinabang sila dyan? Eh ang mga huli dyan ng ating mga kababayan, kinakain din nila. Kasi ang mga huli dyan ay dinadala din sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Oh, masasabi ba nila, ah, masasabi ba natin na hindi sila nakakaprodukto niyan o nakikinabang? Nakikinabang din ho sila. Diba? At laban po sana ito ng lahat. Kaya tayo mga ka-aksyon, mga kakampink, maging sa mga loyalista, sana naman po, panahon na para tayo ay magkaisa at manawagan. Natuldukan na ito ang mga pro-China na ating mga leader at alam na alam nyo yan kung sino-sino mga yan. Di ba? So yun lang po mga ka-action, no? Ginshare ko lang po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga viewers natin Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.